Lumalaban sa paseksihan si Jayson Valentin, isang full-blooded Igorot at B P O employee. Sa kanyang Instagram, walang takot sa pagpapayami ang hunk na ito na nagmula sa Baguio. Oras na para kilalanin at alamin ang kanyang maiinit na sikreto. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! O, nakita ko tong I G mo rito, nagpapakita ka na, nagpapakita ka ng puwet, tapos may mga pasilip ka ng singit.
Uy! Hala.
Malandi ka din eh.
Thank you po.
Oh.
<laughs>
<laughs> Anong sabi sa'yo ng mga bakla? Baby baby o daddy daddy?
Ano, eh daddy tawag sa'kin, eh.
Dad, para kang daddy. Pero may anak ka na ba?
Wala, eh.
Asawa?
Wala din.
Karelasyong babae?
Wala.
Karelasyong bading?
Wala.
Ay, matagal sumagot para nag-isip.
<laughs>
<laughs> Parang may tinitingnan dun sa ano harap. Parang nandyan yung bading.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
<laughs> Nakarelasyon agad? 'Di naman, ano lang, boss lang.
Hindi. Binuking ka. Ano?
Hmm. <laughs>
Ay, alam na. Confirm! Bago ang lahat, pasalamatan naman natin itong si Julius, ang pinakabago nating premium subscriber sa channel fu dot com. Maraming salamat naman sa iyo at i-enjoy mo itong mga exclusive videos na para lamang sa inyo. Sampung nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa W T F U. Ang trending at viral, P B B, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bakat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season one at Season two. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channel fu dot com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Jason Derulo. Charot. <laughs> Kilala mo ba si Jason Derulo?
Sikat yun pero hindi tayo yun.
Oo. Ah, sige. So, hindi masyadong sikat. Gusto mo, Jason sa... <laughs> Ah.
Pwede na, pwede na pero medyo ano, hindi naman nagkakalayo siguro lamang lang ako ng mga dalawang paligo diyan, pero pwede na din.
Ah. Nako, hindi din.
<laughs>
Huwag na natin siya pag-usapan. Ba't ko ba siya nabanggit? <laughs> Hindi. Kasama natin si Jason Valentin.
Hello.
Ah, ang babaeng ahas. <laughs> Si Valentina. Hi, Jason.
Hello, hello, magandang araw, magandang araw, Mister Fu.
Oo. Itong si Jason Valentin. Eh, teka lang. Kamag-anak mo ba yung ano, yung gumanap sa isang indie film na ang pagdadalaga ni Maximo Olivero, si J R Valentin?
Ay.
Artista.
Hindi po, eh, pero sana malay natin baka malayong kamag-anak, 'di ba?
In fairness, ang laki mo! Ang laki.
Ay, ano po, malaki po.
<laughs> Parang malak malaki ka. Ah, ga- gaano kalaki?
Um, yung ano, pwede namang ano nakaka-ano, nakaka-satisfy naman.
Ay, anong height mo?
Hmm.
<laughs>
Ay, yun lang, ah, ano na tayo five six.
O, magkasing taas lang tayo. Pantay.
Nagkakapantay din, nagkakapantay din naman lahat maski gaano katangkad tayo.
Ah, in fairness. Teka lang, nasaan lugar ka?
Ay, sa Pampanga ako, pero originally, ah, taga Baguio talaga ako.
Hmm.
So
Taga Baguio ka, pero diyan ka nakatira sa Pampanga.
dito ako nag-work, opo.
Ah, dahil may nagbahay sa'yo diyang bakla.
Ay, grabe naman, sana nga, eh, para hindi na ako nahirapan kung meron man sana, eh Bah.
<laughs> Eh, bakit ka, bakit ka nasa Pampanga from ba- Baguio?
Ano, parang ah, sa buhay may dumating yung point na yung twenty-five years old, yung midlife crisis ba.
Hmm.
Parang wala na akong nararating ganyan.
Oh.
So, nag-decide ako na umalis ng comfort zone ko, punta sa lugar na wala akong kilala, magsisimula.
Oo.
So eto, sampung taon na ako dito.
Ah, so i- ilang taon ka na dyan?
Sampu.
So ibig sabihin wala kang kamag-anak dyan, wala kang barkada dyan.
Nagkaroon na, on the long run nung dito na ako pero
Uh, pero before, nung unang salta mo dyan, wala.
wala talaga.
Ah, o bakit Pampanga yung napili mo?
Malapit kumbaga ano kasi gitna siya ng Norte at saka ng Manila. So, kung anytime na kunyari nag-fail ako o hindi ko nagustuhan dito, either pwede akong bumalik sa North or pwede akong mag-Manila diretso.
Oh. Oh. Ah, dito ka na dumiretso sa akin.
Ay, pu pwede ba?
Ah. <laughs>
Sige, pag-usapan natin sir. <laughs>
Naku, ayan na, mabilis kausap.
Mabilis naman tayo kausap. Pa
Jayson, ano ang pinagkakaabalahan mo sa buhay?
Ngayon nagtatrabaho ako sa ano, sa isang B P O company.
Okay.
Kasi ay dun yung mas malaking sahod lalong lalo nung ten years ago.
Mm-hmm.
Eh, yun talagang nagbo-boom na ano, na na industry tapos ano pa ako, ah, hindi man ako graduate kaya yun.
Na industry. Ah, hanggang saan lang uh, naabot mo sa eskwela?
Second year college.
Anong kurso?
Ah, H R M. <chuckles>
O, o ba't hindi mo tinuloy?
Magastos tsaka ano lang, ah, self-support tayo nun.
Ah, magkano ba ang tuition?
Yung noon ba?
<laughs> Ah, <laughs> hindi, syempre dapat yung ngayon.
<laughs> Ah, yung ngayon.
Yung ngayon. Ay, alam mo ba, teka lang, may kamukha ka bang artista? Wait. May nagsabi na ba sa'yo na may kamukha kang artista?
Meron, meron naman.
Sino daw?
Dalawa, ay hindi, dalawa dalawa, nakakahiya sa kanila, eh. <laughs> Pero ano, um, sabi nila yung ibang mga katrabaho ko, may anggulo ako na Aljur.
Hindi, sige. Oh. Ah, oo, Aljur. Oo, Aljur Abrenica. Tapos, sino pa yung isa?
Tsaka si Kay
Kylie. Kylie. <laughs>
Kay Libog, hindi joke lang. Ano <laughs> Sino?
Ah, hindi. Alam ko na ako sino. Alam ko na. A J Raval. Charot! <laughs>
Parang may sinabi ngang gano'n.
Ah, hindi. Sino? Sino?
Si Romnick daw.
Ah, ayaw ni Sheryl Cruz. Ah, di, kay ano na lang tayo kay uh, ano, Aljur. Oh, pero meron mo Romnick ka din. Ah, ikaw ba eh sa buhay mong uh, nung nakaraan o kahit ngayong mga recent years eh na-try mo na mag-artista, pumasok sa indie film, sa teleserye?
Wala, ah, nung mga earlier years kasi parang inisip kasi mukhang maganda mag-artista, eh.
Hmm.
Kaya lang sabi ko magulo na yung buhay ko papasukin ko pa yung artista 'di lang maging magulo pa.
Mm. Mm.
Kaya hindi. Pero nung nasa Baguio ako dati nung si panahon ng Star yung Star Circle Quest.
Mm.
Nasa part lang ako ng audition hanggang dun lang, pero hindi ko na tinuloy, natakot ako, nag umatras ako. <laughs>
Ano, ba't ka natakot?
Ang dami-dami ang haba-haba kasi ng pila, eh, ano, kasama ko yung mga tropa ko, nagmamadali sila sabi nila, "Ano, tara na." Eh, siyempre alak is life.
So, naglasing na lang kayo kesa sa karirin ang pag-audition.
Mhm, oo. "Di mo alam kung makukuha ka diyan, eh," sabi sa'kin.
Pero ngay-
"Eh, dito sigurado yung tama mo." <chuckles>
<laughs> Pero ngayon, halimbawa, bigyan ka ng chance na mag-artista, papayag ka ba?
Pwede, wala namang mawawala ngayon, eh, parang Ganun talaga.
Oh. Okay lang sa'yo kung ang mga uh, role eh yung mga karelasyon ng kapwa lalaki, ganyan. May sex scene, may masiselang mga ipapakita. Okay lang sa'yo.
Yan ba yung ano, "Direk ready na ako sa matured roles." Ah.
Yan, oo.
<laughs>
Payag ka ba?
Hmm, exciting, exciting.
Ay, oh. Ay, frontal nudity, payag ka.
Maski likod pa, eh. <chuckles> Joke lang. <laughs>
O, oo nga, alam mo, yan likod na pinagsasabi mo, nakita ko tong I G mo rito, nagpapakita ka na, nagpapakita ka ng puwet, tapos may mga pasilip ka ng singit.
Uy! Hala.
Malandi ka din eh.
Thank you po.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ano ba, nagmo-model ka ba?
Ay hindi po, um <clears throat> ah, maging honest lang ako, yung mga kuhang 'yan lalo na yung mga pa ano, pahubad, ano 'yan, tamad ako ng alak ng mga panahon na yan.
Oh.
<laughs>
Di sana pala uminom ka muna bago tayo nag-interview para hindi ka na nagdamit.
Yun na nga, eh. Pwede namang ano, ah, hindi joke.
Ay, naku, ayan na, abangan nyo yan. Teka lang, ano ka ba? Nag-bikini model ka rin ba? Nagsumali ka sa mga male pageant?
Ay opo, nung dati nag sumali din ako sa mga ano, bikini open.
Oh.
Actually nag-start ako diyan simula sa ano, sa Baguio.
Oh.
Kasi ano pa lang ako noon mga disisiyete o disiyotso, papa-disiyotso na ako.
Oh. Mm.
May pinasukan akong bar, tapos nag sa Baguio kasi may isang bar dun dati na nagpapa-bikini open.
Oh.
So pumasok ako, ngayon sabi nung may ay sabi ko sa may-ari, "May bakante po ba?
Oh.
Mag-a-apply po sana ako waiter."
Mm.
Sabi niya, "Sige 'pag nanalo ka diyan sa pi contest na 'yan isasal isasalpak kita ngayong gabi." Sabi niya.
Nanalo ka?
Oo, nag-ending naging waiter ako, the next day.
Wow. Pero nanalo ka doon sa Bikini Open?
Opo, kasi yun ang ano usapan na 'pag nanalo ako, tanggap na ako kinabukasan.
Yun ang usapan. So bakla itong owner na ito. Ay, alam na, kalat na, kumpirmado. Nakarelasyon mo ang may-ari.
Nakarelasyon agad? 'Di naman, ano lang, boss lang.
Hindi. Binuking ka. Ano?
Hmm. <laughs>
Ay, alam na. Confirm! <laughs>
Hindi naman Mister Fu, ano naman, ah, ano ba, tip.
Oh.
Nagbibigay lang ng tip.
Nagbibigay ng tip, pero pagkatapos ka dalhin sa C R.
Si boss. <chuckles>
<laughs> Oh, ano yung mga hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng bading?
Naku, mali
Halimbawa, ng kabataan days mo, ayan sabi mo, nagbibikini open ka. Oh.
Ay ano naman, um, ano ba?
Ma may pinaka hindi makakalimutan, <clears throat> inoffer. Siguro yung dadalhin ako sa Boracay, all expense paid, with pocket money.
Hmm. Oh. Oh, sumama ka.
Maganda sa Boracay.
Oh.
Mm, maganda sa Boracay.
Sumama ka. Ay, naku, alam na sumama. Oh, pokpok din to eh. <laughs>
<chuckles> Martilyo lang.
Okay. Okay. So, sumama. Oh, okay. Ano yan? Kabataan days.
Opo.
Oh. Bakit ka pala tumigil sa pagbibikini open? Tumigil ka ba o patuloy ka pa rin?
Tumigil po, mga ano lang 'yan, <clears throat> isang taon. Pa Bilis lang kasi ano, ah, parang nakakapagod kasi punta-punta ka sa ibang lugar, di mo naman sigurado kung mananalo ka o kaya, eh, may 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 premyo.
Oh, mabilis lang.
Siyempre iba-iba din mga kalaban mo, eh, lalo sa height ko, five six lang ako, yung kala mga kalaban ko dun mga five nine, five ten.
Eh, sa social media accounts mo, bilang nagpapakita ka ng puwet, nagpapakita ka ng singit. Oh, ano naman yung hindi mo makakalimutang proposal ng bading?
Sa ngayon, ano kasi parang dati hindi naman siya ano, eh, hindi wholesome pa yung mga pics ko, eh, parang ano, ngayon-ngayon lang din naman ako halos nag-aano.
Hmm. Nag, naging pariwara.
Op pariwara.
Oo. <laughs>
<laughs> Parang gano'n.
Oh.
Pero sa ngayon ano, um marami, may hindi naman marami, may nag-o-offer na 'yan, parang sabi mag-artista ka, ako bahala sa'yo, 'yan.
Hmm.
Ibigay kita dito, kaya punta ka dito sa Manila, tira ka dito. Kaya bilhan kita nito, ayan.
Okay. Anong offer ang pinagbigyan mo?
Ay wala pa, wala pa.
Ay, kasi maliit ang budget, kaya wala kang pinagbibigyan.
<chuckles> Wala pa. <chuckles>
Wala pang dumadaig dun sa ano, Bring Me to Boracay.
<laughs> Gra oo nga ngayon ko lang naisip, yun pala pamantayan ng ano.
<laughs> Ah? Diba?
<chuckles>
In fairness, cutie-cutie ka. Hindi ko alam kung baby-baby ka o daddy-daddy. Anong sabi sa'yo ng mga bakla? Baby-baby o daddy-daddy?
Ano, eh daddy tawag sa'kin, eh.
Dad, para kang daddy. Pero may anak ka na ba?
Wala, eh.
Asawa?
Wala din.
Uh, karelasyong babae?
Wala.
Karelasyong bading?
Wala.
Ay, matagal sumagot. Para nag-isip.
<laughs>
<laughs> Parang may tinitingnan dun sa ano harap. Parang nandyan yung bading.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
<laughs>
Pero, ikaw ba, uh, nakipagrelasyon ka na sa bading?
Ay, oo naman, di ko maitatanggi yun.
Ah, talaga? Okay. Nakipagrelasyon ka sa bading, pero ikaw, how do you consider yourself? Straight, gay, bi, uh, non-entity, charot. Ano ka?
Non-en non-entity.
Ah, uh,
<laughs> Ano siguro, um Bi?
ah. Ano?
Ah, okay. So, ibig sabihin, ah, pwede ka sa lahat. <laughs> Hindi, pwede ka sa babae, pwede ka sa bading, sa la- lalaki.
Opo. Mm.
Okay. So, nag- nagkaroon ka naman ng girlfriend?
Marami.
Nagkaroon ka ng girlfriend. Pero karelasyon na same, marami rin.
Meron din.
Ah. So, eto mga karelasyon mong same, ano, relasyon talaga o parang sponsor?
Shit, I'm caught off guard.
Ay. Ano na? Sorry, sorry.
Hindi, parang <clears throat> iniisip ko, eh, parang
Okay. Yung iba, karelasyon, oo.
Oo, kaya
Nabay, oo. Tapos, meron ka rin yung sponsor.
Ah, hindi naman si ah, hindi naman natin maitatanggi siguro lalo kung galing ka sa industriya ng mga Bikini World ano, meron 'yan, meron, meron.
Oo.
May mag-o-offer.
Meron. So, nagka-sponsor at the same time, meron naman mga seryoso na karelasyon na same.
Meron naman.
Ah. So, halimbawa, may papasok dyan sa kwarto mo na ngayon na isang babae o isang bading o yung ano, yung tipo mong uh, bading.
Hmm.
Ano ang pipiliin mo? Babae o kapwa ko, mahal ko?
Ba't pa kailangan mamili, Mister Fu? Di ba pwedeng sabay na?
Oh. Naku, isa lang daw, sabi ng universe.
Ay!
Isa lang daw.
Isa lang.
Hmm. Ano mas preferred mo? Choco na gatas o gatas na choco? <laughs>
Siguro ngayon yung kapwa ko, mahal ko.
Ah, kapwa. Ay, nako, makapag-apply nga. Makapasok nga dyan sa kwarto mo.
Ay.
<laughs> Ay, ayan na. Anong type mo sa kapwa ko, mahal ko?
Ano, um
Physically.
'Di naman gano'n ka ano, pero lumaki kasi ako sa straight na environment lalo sa'min kasi lalo pure blood ako na Igorot.
Mm-hmm. Mm.
So sa'min, usually ka nakakasama ko lagi, ah, straight.
Mm.
<clears throat> And nung na-figure out ko rin sa sarili ko na parang, ay ba't ba't iba?
Mm.
Hindi ko na siya natanggal sa sistema ko na yung da yung paano gumalaw, paano magsalita ng hindi ka pilit na gan'to ka pa rin, pero ito yung sexuality mo.
Mm. Mm. Mm.
Um, siguro longing ako dun sa same, same type of person na gano'n. Yung tipong maski 'pag nasa labas, yung parang tropa lang.
<clears throat> Straight acting, kumbaga.
Hmm.
Ah, borta, ganyan.
Hindi naman kailangan. Di naman kailangan.
Ah, may itsura, syempre, pogi. O hindi rin kailangan.
Basta presentable naman. <clears throat> Di naman kailangan maging trophy, eh.
Ah, okay. Hindi tatlo ang mata, gano'n. <laughs> Ano, no?
Di naman kailangan maging trophy na ano, na pwede mo ipangalandakan sa lahat.
Ah.
Pero as long as presentable naman sa
Ah. Kailan ka huling nagkaroon ng karelasyon na same?
Hmm.
Parang meron eh.
Kailan 'no?
<laughs> <laughs>
<laughs> Ano s kailan nga ba? Pre-pandemic pa, eh, pre-pandemic.
Anong mas marami? Girl o same?
Ano ba 'to, terms of relationship o sex?
Karelasyon. Oo.
Hindi, joke lang.
Ah, she, mamaya ko, ipa-follow up question ko yan.
<laughs>
Oo, sige. Anong mas maraming, hindi, sige. Ano mas maraming nakachorba? Ayan. Girl o same?
Same?
Same. Ah, in fairness naman. Sige. Pwede ba ako dumagdag dyan? Pwede ba ako dumagdag dyan?
Oo naman.
<laughs> Ay! Naku, alam na. <laughs> Para nainitan ako.
Ikaw
Dapat pala nagsando din ako. Charot.
Para pares.
Okay. Ha?
Para pares, 'di ba?
Oo nga. Dapat ganun, gumano-ganon din ako.
<laughs>
Anyway, o, dahil dyan, <clears throat> sagutin mo na itong mga katanungan, ha?
Hmm.
<clears throat> Okay. Matronang bading o batang bading?
Matronang bading?
Mm.
O batang bading? So, dun tayo sa matronang bading siguro.
Mm. Bakit?
Ha?
Bakit?
Siyempre may experience na yun, yung tipong ano, hindi na kailangan turuan, yung tipong ikaw nalang yung iga-guide, yung tipong para swabe.
Meron ka bang ano? Meron ba age limit na parang dapat ganitong edad or dapat ayaw mo na masyadong bata, dapat mas mature sa'yo? May ganyan ka bang requirement?
Ayoko ng ano, ayoko ng masyadong bata. Kasi intindihin mo pa. Pero may ano naman oo.
Ano no? Iintindihin. Teka lang, teka lang, ilang taon ka na nga ulit?
thirty-four.
thirty-four years old, ah. Di bata ka pa. So anong, sa, sa mature, ano hanggang mature, anong age?
Hanggang anong age ba? fifty, sixty, fifty.
Ah, pwede. Sa, sa, pag, sa mas bata sa'yo, hanggang anong edad lang sana?
Hanggang twenty eight, gano'n.
Ah, eh, pwede pa ako, Emily.
twenty-eight pataas.
Oh, bilang ano ako, twenty-nine.
<laughs> Hmm. <laughs>
<laughs> Briefs, boxers, o wala?
Pa ano ba 'yan, 'pag natutulog?
Kung yung uh, lagi mong sinusuot, o baka wala ka naman sinusuot, okay lang naman din.
Madalas boxers, boxer brief.
Okay. Na-try mo nang wala.
Mm. Mm.
Ngayon, wala.
Meron naman, meron naman, may meron na, eh.
Ah, mag-alis ka. Alisin mo! <laughs>
Ay, sige sige po.
Monay, pandesal o hotdog?
Ay siyempre hotdog. Tayo sa
Ah, very good! Ah, dahil dyan, hubarin mo na yung brief mo.
Hmm?
Hindi. <laughs> Hubarin mo na muna yung sando. Tumayo ka, hubarin mo yung sando.
Eto.
Yan. Yes!
Araw.
Kunwari ka, nagpapakita, nagpapakita ka nga ng singit sa I G.
Nakakakaba naman po. <laughs>
Oh. Oh, ayan na. Alisin mo na.
Ay, aray ko.
Hindi. <laughs> Invite mo na sila sa iyong social media accounts.
Alright, ah, for now, follow niyo ako sa, uh, sa Instagram. It's, uh, at Poging Unggoy. Ah, yun din naman. Pa Facebook, kung gusto niyo i-add, um, meron din tayo. Ah, same lang din. Poging Unggoy lang din.
Bakit unggoy?
Mahilig sa saging. <laughs>
Ah, ako din. Ako din.
<laughs>
<laughs> Thank you very much, Jason. At syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu, Maganon! O, tayo daw ulit.
<laughs> Tayo ulit?
Tay- tayo ulit.
Hmm.
May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U.